So tayo po ay pinalikas na ng C D R R M O ng Antipolo mula po dito sa landslide area dahil kung inyo nga makikita, bumabagsak ho ngayon yung mga batot lupa dito sa aking likuran at ang kanilang pangamba, wag naman, eh tuluyang sumunod ditong lupa at tumabo na naman dito ho sa kalsada at doon sa mga bahay na yon. Tay, halika na, ba't hindi pa ho kayo umalis? Halika na.
Makakauwi sa bahay ko eh.
Hindi ho kayo makakauwi, nakita niyo yung lupa. Baka kayo mapano pa. Okay. So tayo ho ay lilikas doon sa bandang itaas na yon. Baka ho kayo mapatid. Ang sinasabi sa atin ng C D R M O, magpaparesponde pa sila ng karagdagang puwersa para mapalikas pa yung ating mga kababayang narito sa ibaba. Oho. Ito ho ay Daangpari Road, Antipolo City. Kung saan po ang naitala, dalawang magkapatid ang nasawi, yung isa nagdadalang tao.